Naging makonswelo nanggad ang selebrasyon kan Linggo ng Kabataan sa Bacacay, Albay, kan nakaaging weekend. Huli kang ipiglatag na laro ng lahi kan Bacacay S K Federation na Dakmaon Mo Orig Ko, kung sain anom na individual ang kuminasa sa challenge. Sinda Angelo asin Carl Justin ang nanggana sa challenge. Ang saindang teknik, abay pakusugo na sa nadaan ning pangmati.
Maganda yung ginawa nilang event ngayon na Darakupan ki Orig kasi makakatulong din to para punan sa mga S K youth po.
Salamat ta. Magagaro kayong pakawat. Tapos sana sunod, arog magarakin.
Sigun kay Faith Torre, apwera sa pagtaong konsuelo, sentro man kan selebrasyon ang pagtaong importansya sa local farmers asin livestock raisers.
Para sa mga kabataan digdi sa Bacacay, uh, muya ko sinda i-encourage na kung may mga activities, lalong-lalo ng L G U, ang mga S K, mag-participate sinda, bako lang sa mga pa-basketball or volleyball, kasi dakulon pang mga activities na pwede nindang, ah, kumbaga, pwede sinda mag-participate.
Naging posible naman ang aktibidad sa suporta asin pakikipagtabangan kan grupo ni John Binlayo na nasa sektor ng pagsisira asin agrikultura man nakatutok ang mga adbokasiya.
Isipan talaga namin na makatulong din sa mga livestock raisers and also para mas marami pang youth na ma-involve sa agriculture na ganito. And ah, tulong na rin para sa mga local farmers na ah, mabilhan sila ng mga biik kasi ngayon yata ang ah, biik is humihina na yung demand sa market kasi mas mababa na yung presyo.
Mientras tanto, apwera sa Linggo ng Kabataan, parte man ang aktibidad sa Karagumoy Festival kan nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.